Yan, dito nag-start na yung game.
Si Churro.
So dito nga ay kinat ko na yung video at pinas forward ko na din para di kayo maboard.
Na yan.
Welcome to Mobile Legends!
Lalamangan ko na kaagad ang aking kalaban.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Everybody has to start somewhere.
Yan, only mid, only mid, only mid. Oy, walang bawi, walang bawi. <laughs>
So et, dito nga di ko na inaasahan na T P Gods pala siya.
Walang bawi, walang bawi. Ibang pasok na sa isip nyo.
Empty your cup in order to fill it again.
<laughs> Galing. La, lugi, lugi, lugi. Hindi ako uwi.
Knowing is not enough.
So dito nga hindi ko inaasahan na papasukin niya ako kaya yun, napatay ko pa siya.
We must apply.
So, ayun na, first blood ko siya. Okay lang yan, okay lang yan.
Not knowing oneself, that's the worst.
So dito nga ibuti na lang nag level four ako kaso nagkamali ako ng sipa doon tsaka flicker. So yun, nakatakas pa siya. So dito nga hindi ko inaasahan na hindi pa siya uuwi ng base kaya yan.
Sayang. Pag nag-level four siya, lagot ako.
In the world of Kung Fu, speed defines the winner.
Okay. Pag sumugod siya, patay.
The man who can beat me has not been born yet.
Sumugod, patay. Oh.
Mali. Sinusubukan ko kasi mag-double dash.
Knowing is not enough. We must apply.
Uy, walang bawi. <laughs> Ininis niya ako dyan. Okay lang.
Ito nga, tumitipi-tipi na naman siya.
Hindi ako tanga.
So dito nga, hindi ko inaasahan na mag-flicker siya, pero mali kaya napatay ko.
Turtle ka muna. Hindi, hindi ako magte-turtle. <laughs> Pindot game. <laughs>
Ito nga, habang nag-clear ako ng minions, eh sumugod siya kaya nakikbakan ko siya sa torre at napatay ko. So dito nga, habang kinukuha ko yung Pokemon, eh nagpakita siya kaya nakikbakan ko na naman siya at yun, hindi ko pa napatay kaya yun, naghabulan kami dito hanggang kung sino ang mamatay at trinay ko mag double dash pero hindi talaga kaya, kaya nakatakas pa siya.
The man who can beat me has not been born yet.
La, biglang nawala. Maswerte.
So dito nga nagdadambahan na kami at ayan, tipi-tipin naman siya. Pinapatakas ko siya pero ayaw niya talaga, T P pa siya ng T P. Kaya naging aggressive ako at sinipa ko siya pabalik, kaso nga lang naging maaga kaya nasipa niya pa ako papunta sa torre niya at dito namatay pa ako.
I could not see anything.
Ayun nga.
Darkness.
Ina, nasipa ako. Nakaisa ka lang boy, huwag ka lumaki ang ulo mo ah.
Dito nga nagkamali ako ng flicker, kitang kita naman sa reaction ko na dismayado talaga ako pero hindi yun naging hadlang, napatay ko pa siya.
Eh mali, gagi.
Yan.
Empty your cup in order to fill it again.
Okay lang kahit nagkamali ako sa paggamit ng flicker ko. At least napatay ko siya doon.
Dito nga ay natake ko na siya dahil masakit na ang bawas ko dito, kitang kita naman sa suntok ko. Pero naging kampante ako dito at nakatakas pa siya.
Okay daw, okay, okay.
So dito nga habang ini-invade ko yung red buff niya, lumabas siya. And ayan, nagkasubukan kami ng lakas dito and nasipa ko siya, kaso nga lang hindi pa sapat ang damage ko at ayun, napatay niya pa ako.
Huwag lumaki ang ulo. Huwag, huwag lumaki ang, huwag lumaki ang ulo. So yan, may title na ako. May tinalo kong isang bobong trash talker.
Not knowing oneself, that's the worst.
Di pa siya uwi oh.
So dito kaka-invade ko lang sa red buff ng kalaban at papunta na ako sa Repolyo. At nakita ko siya doon. Kaya nagkasubukan kami, nakuha ko yung Repolyo, nagkasipan na kami dyan. At napatay ko siya dito. Kaso lang may ginawa akong kabobohan, nag-flicker nga kasi ako.
My beginner.
Sayang, putik na yun. Freestyle lang ko sana eh.
Knowing is not enough. We must apply.
Freestyle sana yun kaso nakalimutan ko na gamit ko na yung ulti ko.
Hindi niyo ba ako kilala? Ako, si Kontraman!
Grabe.
Boxing is not a way to hurt somebody.
Fasan!
Diyan ka lang kakamali! Bibitawan ko ang kutsilyo ko!
Partida, bumili pa ako ng ano nun. Ng Malefic Roar. Putang ina, nabubul. Hindi mo deserve na magamit ang pangalan ni Scythe, Scythe Boy. Magaling mag... Magaling yun mag-chew. Hindi mo deserve. Hindi mo deserve.
Empty your cup in order to fill it again. Not knowing oneself, that's the worst. Knowing is not enough. We must apply.
Malaki ang ulo.
In the world of Kung Fu,
Ikaw ang duwag, ba't ka nagde-def item? Sayang! Slow hands! Huwag masyado malaki ang ulo ba eh. Sa mga lulubog lilitaw dyan.
Dito nga pagkatapos ko siya mapatay, eh tinrash ko siya. Ayos laro pre. Baka sabihin ng mga ng mga viewers ko scripted. Hindi talaga to scripted.
everybody has to start somewhere.
Yan, niyabangan ko din. Putang ina niya. Yayabangan mo ko, ito, ito, ko to.
Not knowing oneself, that's the worst.
Your team destroyed a turret.
At dito na natatapos ang game and ang video.
At dun nga, natapos ang kayabangan nito.
Kung gusto nyo pa, maraming salamat and subscribe na kayo.
Di nyo deserve. Di nyo deserve magamit ang pangalan ni Sideboy.
Like and share and subscribe.
Tignan nyo naman pangalan.
Comment kayo kung sinong gusto nyo maka one v one ko ko ulit sa next video.
Tignan nyo naman pangalan. The Side Chew.
See you again in my next video.
Yun lang.
Have a nice day everyone.
Subscribe.
Goodbye.